Hi. Ma'am Angeline po. Ah, ma'am, gu- gusto niyo po magkapote? Ah, wait lang po ah. Good morning po. Ma'am, magsha-shower cap ka pa? Ah, na. Yan. Okay po. Ayan. Kahit isara nyo na lang siguro, ma'am. Okay lang. Ayan. Ma'am, ah, good morning. Nandito po tayo sa Popoys Motovlog T V. Kayo po ang una kong booking, ma'am. So, maulan na umaga po sa atin. Yun, ma'am. Um, tanong ko lang po, ma'am. Ah, ano po kayo dun, ma'am, sa grocery? Sa Super eight po ba? Tama? Apa.
Opo, ano po, receptionist po.
Ah, okay. Receptionist. Bali, matagal na kayo dun, ma'am. Nagtatrabaho po.
Mga four years na din.
Ah, four years.
Oo.
Napakasipag naman ni ma'am. Four years na.
Tagal na. <chuckles>
Pero ma'am, ano yun, ma'am? Um, nagjo-joyride po ba tayo everyday o nagko-commute din po?
Minsan nagko-commute, depende sa sipag.
Ah.
<chuckles>
Ah, okay. Pero ngayon, may joyride na. Medyo more on joyride na, ma'am. Ganun.
Oo, mas madalas.
Ah, okay.
Nakakatamad kasi mag-commute. <chuckles>
Ah, <laughs> oo, ma'am.
Ang layo ko pa.
Oo nga, ma'am. Bali, nasa thirty minutes din po yung biyahe natin. <laughs>
Oo, eh, 'pag nagji-jeep ako umaabot ng one and a half.
Grabe, sobrang pagod nun.
Biyahe, oo.
Tapos, ah, yun, kumusta ma'am ang work natin bilang, ah, receptionist sa Super eight?
Okey naman. <chuckles> Tiyaga lang sa biyahe talaga.
Ano yun, ma'am? Kay kayo yun nandun sa, kung may mga tanong, ganun, ma'am? Ah, kayo yung mga nandun kung kumbaga may tanong yung mga bumibili, ganun.
Ha?
Tama po ba ako?
Oo, yung sa mga kunyari yung may yung kunyari may na ano sa tawag dun, sa counter parang may mali.
Ah, okay.
Parang ako nag-a-assist.
Ah, parang support, yung mga ganun.
<chuckles> Oo. <chuckles>
Mm-mm. So halos kabisado mo na lahat ng mga ano doon, mga inquiries, ganun.
Oo. <chuckles>
Okay, ma'am, ang galing nun, ma'am. Bali, yun, um, four years na kayo. Tapos ma'am, fam-, ah, pamilyado na rin po, may anak na rin po kayo?
Oo, may Mahal na landi.
Mm, ah, okay. <laughs> Grabe naman.
<chuckles>
Sige, ano ma'am, blessing yun, ma'am.
Oo.
Um, at tapos ma'am, ang asawa niyo po, saan po nagtatra-, saan, ano pong trabaho niya?
Nasaan? Mekaniko sa Regalado.
I, kaya na, kaya naman pala. <laughs> Hindi, hindi pag, ah, hindi, at least, di ba?
Mahilig mangalikot.
Alam ko kasi ma'am, pag mga mechanics na mga ganyan, yung mga magagaling, ano eh, magaling magmahal. Tama po ba, ma'am?
Parang magaling mangalikot.
<laughs> Gra, ah, yun, um, ano yun, hinahatid ka rin niya minsan o parehas kayong busy, ma'am, sa truck?
Parehas din.
Par- Hmm, ano oras ang uwi niya, ma'am, pag ano?
Maaga kasi po ano yung work niya. Five, eh, ako uwi ko nine.
Ah. Ah, okay. So, grabe rin yung pasok mo, ma'am, ah. Um, ten to nine.
Oo.
Ano yun, ma'am? May O T ka? Wala.
Ha?
May O T kayo nun?
Wala naman, tuloy-tuloy.
Mm, tapos ano oras mga break time niyo sa trabaho?
Ano yung pasok ko kasi twelve.
Mm.
Twelve to nine, ay twelve to eight.
Ah.
Okay. So, inaagahan mo lang para naka-prepare ka na dun.
Oo.
Pagdating mo dun na maaga, ma'am, ano yun? Ah, nandun ka na sa loob, nagpapahinga na lang.
Oo, sa loob.
Mm.
Minsan konti.
<laughs> Yan, bago, bago sumalang sa duty, no?
Oo. Pero maaga kaysa malate.
Alright. Mm. Okay lang yun, ma'am, mas maaga.
Sa gala lang.
Mm, yan. So, pero ma'am, ano, bukod sa Joyride, nag-aangkas din po kayo? Nagmo-move it? O more on...
Joyride.
Ah, okay, more on Joyride tayo.
Oo, dati. Dati pa. Tagal na din.
Ah, loyal ka kay Joyride, ma'am. Ah.
Kaya nga eh. <laughs>
<laughs> Ma'am, pag twelve to eight ang pasok mo, ma'am, anong oras ka gumigising pag umaga?
six A M.
six A M. six A M, liluto ka na ng pagkain para sa inyo. Ah, ah, ah.
Oo, siyempre, nanay.
Ah, ilang taon na yung anak niyo, ma'am?
Three years old pa lang.
Ah, okay. Sino nagbabantay sa kanya?
Ano, mama ko.
Ah, ah, bait naman ni mama.
Ah,
<laughs> Tapos si...
wala siya ng trabaho eh. Kaya,
Ah, okay. Tapos asawa mo anong oras, ah, pumapasok sa trabaho?
ano siya? eight to five.
Ah, so mas maaga siya umaalis sa'yo.
Oo, kaya hindi na kami nagsasabay.
Mm, okay.
<laughs>
Mm, eh, yun, manage, manage na lang, time management na lang, no?
Oo, kaya talaga, busy.
Oo. Ano anak niyo, ma'am? Ah, babae, lalaki?
Lalaki.
Ah, baby, baby boy.
<laughs>
Al- alright.
Sobrang kulit na.
Ah, ganun talaga, ma'am. Ah, baby, baby pa lang, eh. Cutie, cutie pa.
Kaya nga.
Ah, alright. So, pagdating mo, galing trabaho, ah, sino nagluluto, ma'am? Oh, mayroon ng...
Ay, yung ano, asawa ko.
Ah, sipag.
Ako sa umaga, siya sa gabi.
<laughs> Ah, time management.
Oo, ganun lang kami.
Ah, so, okay. So, yun ang importante naman yun sa isang ano, family, ma'am.
Oo.
Nagkakaintindihan. Ayun. Pag ano, ma'am, pag hindi kayo nagjo-joyride, ah, ano sinasakyan ninyo? Papasok?
Ako, jeep lang ako.
Ilang jeep?
Dalawa, saka isang tricycle.
Dami, no? Ta- Tapos pag pauwi, ganun din.
Kaya, ah, nag-U B ako para mabilis.
Il- ilang sakay pag pauwi?
Ganun din, tatlo.
Tatlong U B.
Eh di, isang jeep, isang U B, saka isang tricycle.
Lahat na yata ng transportation masasakyan mo pag nandito ka sa Manila.
Oo.
<laughs> Wala eh.
Pagod talaga.
Oo, pagod. Pe-
Nakakapagod na yung biyahe kaysa sa trabaho.
mm, pero ang masarap niyan, ma'am, sa mga ganyan, kahit sobrang pagod kayo, pero pagdating mo sa inyo, meron kayong mer meron kang anak na ano, tanggal pagod, tapos nandiyan yung asawa mo, yung magulang mo.
Oo. Tanggal pagod. Oo.
Okay. So, pa- para sa akin, sobrang ano lang din, yung parang kahit anong pagod mo para sa pamilya, di ba? <laughs> Mga ganun. <laughs>
Kahit nakakapagod na yung buhay. <laughs>
Oo. Kumbaga, isa sila sa mga ano talaga, or sila na yung parang ano mo, yung mm, yung inspirasyon mo, mga ganun.
Inspiration. Ah.
Alright. Yan, gusto ko pala mag-shoutout sa Axor Helmets P H para sa solid na helmet na binigay sa atin. Sa Freedconn Intercoms P H para sa intercom na gamit natin at para sa ating pasahero, at sa Bossmel uh, seat cover na tayo ay kasama na sa Bossmel uh, Metro Vloggers mga kapopoy. So maraming salamat po sa kanila sa mga blessing na binigay sa atin yan. So nandito na tayo banda sa President C P Garcia. Daadaan tayo ng service road, and shoutout kay ma'am ulit sa ating first booking yan. Alright, hi ma'am. <laughs> Yan. Alright. So twelve pa yung pasok mo pero ten twenty pa lang. <laughs> Darating tayo doon ten thirty. So one and a half hour ma'am, pahinga ka muna.
Okey.
Grabe no, sarap ng yung gano'n, yung bago ka pumasok, ang dami mong energy. 'Di ba? Alright. Ma'am, salita ka. Hi, hi, hi.
Hello?
Hello, hello, hello. one, two, three.
Hello, hello.
one.
Hi, hi, hi.
Gayahin mo ako, ma'am. one, two, three.
Hello, hello.
Gayahin mo ako, ma'am. one, two, three.
One, two,
four, five, six.
three.
<laughs> Hi, hi, hi. Hello, hello.
Hi, hi, hi.
Yeah, parang may konting ano, no? Parang may konting ano, ah, parang nawawala konti yung signal, no?
Ah, may ano kaya kailangan
Ah, hello, hello. Hi, hi, hi.
Hello, hello. Hi, hi, hi.
Okay, okay. Copy, copy. Roger that. <laughs>
Oo.
Hello, ma'am. Naririnig mo ako, ma'am?
Oo, narinig.
Hmm, okay, okay. Good, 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 good. Alright. Nababa na natin si ma'am ng safe. Alright. First, first booking natin si ma'am eh. Maraming salamat po, ma'am, ha. Yan. Papasok na si ma'am. Aga pa nung ni ma'am nakarating, alas dose pa yung pasok na kapopoy. Kaya, uh, yun, papahinga pa si ma'am. Pa- mag-beauty rest muna, ma'am, no? Nice. Yan. twelve lang po. Complete na natin, kapopoy. Okay. Uy, ma'am, sobra to, ma'am. Ah, appear tayo, ma'am, ha. Ingat po kayo palagi and yan. Thank you. Bye-bye. Okay, so ayun, maraming salamat uh, kay ma'am. Nagbigay pa siya ng tip kapopoy yan. So maraming salamat po, first booking natin. Thank you, ma'am, and ingat ka palagi. Popoy's Motovlog T V, let's go!